Hey guys, Pasko na naman guys. Ha? Pasko na naman, Ninong, Ninang. <laughs> Ayan, oh, Pasko na naman, oh. Ayan. Araw ng Pasko, ano? Ano ba yung mga masaya kapag Pasko? Siyempre, masaya yan yung kainan, bigayan ng mga regalo, di ba? Yung mga aginaldo ni Ninang, ni Ninong. Meron ko mga ninang-ninong, minsan di ko na pupuntahan eh. Minsan wala sa bahay eh. Diba? Oh, yung isang ninong ko, ilang Pasko na laging pinupuntahan, laging wala eh. Minsan sorpresahin ko sila ninong eh. Ako magbibigay ng pamasko sa kanila. <laughs> Oh, chat ko agad. Oh, Ninong, huwag kayong aalis dyan ah. Bibigyan kita ng pamasko. Eh, parang di umalis. Si Ninang, ganun din. Oh, Ninang, puntahan kita dyan, bigyan kita ng pansugal. Huwag kang aalis. <laughs> Pasko nga, ibigayan eh. Yeah. Mas masarap yun, maglilitsyon ka, no? Lechon baboy, lechon manok. Sarap. Yan ang buhay ng tambay. <laughs> Sarap doon, ah. Lilitsyon ka ng baboy, no? Sarap. Meron kang sausawan na masarap. Naman. Tambay nga eh. <laughs> Mas mga ninang mo, ninong mo, di mo makita. Sila bigyan mo ng pamasko. Diba? Eh kung sugarol yung ninang mo, bigyan mo ng pansugal. Ninong mo, sabongero, bigyan mo ng pansabong. Ganun lang yan. Para magkita kayo. Hindi na kayo nagkikita eh. <laughs> Pasko nga eh. Yan. Chat mo agad dyan. Ninang, huwag kang aalis dyan eh. Eh, pupuntahan kita sa inyo, bibigyan kita ng pansabong mo. Diba? Yan, yan.
What's your project? Hmm?
Oh, Merry Christmas, Ninong, Ninang.
Si Puri naman parang ano naman yun?
<laughs>
Nilipat mo!
Gulat si Ninong mo no? Binigyan mo ng pansabong, no? Ninang mo, magulat yun, binigyan mo ng pansugal eh. <laughs> Ganun. Ganun sana. Para magkita naman kayo, di ba? Lagi hindi nagkikita pag Pasko bagong taon, hindi kayo magkita-kita eh. Yan, sigurado magkikita kayo niyan. Chat mo siya agad. Bigyan mo siya ng pansabong. Si Ninong. Si Ninang, bigyan mo ng pansugal. <laughs> Sige, sige, update ko kayo guys.